Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ariane Nicole P. Espinosa at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang Arnis, ang pambansang martial art ng Pilipinas. Halina at alamin natin ang kasaysayan at mahalagang aral ng Arnis. Nang dumating ang mga Espanyol, ipinagbawal nila ang Arnis dahil natatakot silang magamit ito sa mga laban. Pero matalino ang ating mga ninuno. Itinuro nila ang Arnis sa pamamagitan ng pagsayaw, kaya hindi ito nawala. At noong two thousand nine, opisyal itong tinawag na pambansang martial art at sport ng Pilipinas. Ang galing, di ba? Ngayon, ginagamit ang Arnis bilang self-defense at sports. May mga paaralan at grupo na nagtuturo nito hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ang Arnis ay simbolo ng tapang at talino ng mga Pilipino, kaya dapat ipagmalaki natin ito. Salamat sa panonood! Sana ay may natutunan kayo tungkol sa Arnis. Tandaan, mahalaga ang ating kultura, kaya dapat natin itong alagaan. Paalam at ingat!